Labi ng isa sa umano'y top three high-ranking uh, na opisyal ng N P A na Tubong Guimba na napatay sa engkwentro sa Pantabangan, Nueva Ecija, naiuwi na ng pamilya. Naiuwi na dito sa Guimba, Nueva Ecija ang isa sa napatay sa engkwentro ng militar at umano'y kasama sa top three high-ranking officer ng uh, New People's Army o N P A uh, sa naganap na engkwentro uh, dyan sa Barangay Malbang sa Pantabangan nitong nakaraang Miyerkules. Kinilala ito na si uh, Hilario Guiuo alias Berting, sixty-four years old, na ayon sa A F P seventh Infantry Division ay kasalukuyang uh, acting uh, secretary ng K R G L o ng Komiteng Rehiyon ng Gitnang Luzon at commander ng uh, Regional Operational Command.
Standby. Standby.
Ang labi ni Guiuo ay kasalukuyang nakaburol sa Eternal Gardens. Uh, ipinagluluksa ng mga kaanak at mga kaibigan nito noong high school. Ayon sa uh, mga kaanak, apatnapu't anim na taon sa armadong pakikibaka ang nasawi. Inialay ang uh, buhay sa masa at kumilos sa Sierra Madre Mountains. Kung sa panig ng militar ay uh, tinatawag silang terorista, anila, bayani at uh, martir naman ang pakahulugan nila uh, sa, uh, kay uh, Guiuo. Samantala, sa statement ni Brigadier General Joseph Norwin D. Pasamonte, commander ng seven hundred third Infantry Brigade ng Philippine Army, uh, pa- nagpaabot ito ng pakikiramay sa pamilya ng mga nasawi at uh, nalulungkot uh, sa umabot, na umabot pa sa, uh, sa ganong engkwentro ang nangyari. Anya pa ay hindi nagkukulang ang gobyerno sa panawagan na sumuko na at magbagong buhay ang mga rebelde. Sa report ng A F P, matatandaan na sampu sa kabuuan ang napatay sa engkwentro. Tatlong babae ang nadagdag sa naunang uh, pito na inireport ng eighty-fourth Infantry Battalion na, natag, na natagpuan isang araw matapos ang engkwentro nila ilang metro mula sa encounter site. Uh, matatandaan din na naglabas ng statement ang grupong Karapatan Central Luzon na nananawagan na sundin at ipatupad ang international humanitarian law sa insidente. Ayan. Sige.
Oo nga, galing tayo nung uh, Biyernes ba yun?
Sabado.
Ay, Sabado.
Oo.
Sabado ng hapon. At uh, naabutan natin doon si Sherwin Jonathan na Guiuo.
Guiuo.
Oo.
Uh,
Si Guiuo, si, si Guiuo ang uh, Public Information Office Officer ng Guimba.
si S, Kuya S J. Mm-mm. Municipality of Guimba. Oo.
Oo, siya yung inabutan namin doon. Ay, isa rin siya sa nag, uh, nagkwento. Uh, Oo. Kapatid, kapatid niya, Guiuo.
Kapatid nga.
Oh, mukhang uh, isang pamilya lang naman ata ang Guiuo dito eh. Kasi tinanong ko din yung, uh, yung Guiuo, parang guo naman sa Bamban.
Oo.
<laughs> Guo.
Oh, kasi me-, medyo nakakalito yung ano spelling nung last name nila eh.
Eh, yung apelyido.
Kasi gui-, pag sinabi mong Giwo, parang G I U O lang dapat, di ba?
Oo.
Pero yung spelling nung kanila ay G U I U O.
Si
Parang Guiwo.
Oo, U, U.
Parang ganon.
Oo, Giwo. Puro ano, puro, ano ba yung ano?
Oo. Puro U.
Ay, saka hindi, yung alphabet, yung sa alphabet, ah, yung A, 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 E, O, U.
Puro, <laughs> ah, ah, ano nga ba tawag doon? Yung kabaliktaran ng consonant?
Oh, consonant at vowel, ayun.
<laughs> Hindi, hindi. Vowels.
<laughs>
<laughs> Nakalimutan na yung basic English.
Oo, vowel.
Ayan. So, iisa yung consonant.
Oo.
<laughs> Ha? Oh, mag-Star Bright daw tayo <laughs> para mabalikan natin yung letra, mga alphabets.
Tara, tara, tara sa Starbright. Magre- mag-register na po kayo dyan o mag-enroll na sa Starbright <laughs> Montessori.
So, kakahiya.
Oo.
Ayan, oo.
Tapos yung isang naobserbahan pa natin nung ah, ano, ah, doon sa ano, syempre malikot ang mata ko eh. Dalawa yung bulaklak kaagad. Kasi kung, kung Friday siya, Friday daw ba din na dumating ano, Friday ng gabi.
Oo, inabutan na natin. Friday dumating ng gabi. Oo.
So umaga pa lang ay meron ng bulaklak doon. Dalawang bulaklak na malalaki. Ah, dalawang mayor ang naka nag-condolence.
Anong tawag sa ganyan? Oo.
Yung isa sa kanan, Mayor Boyito.
Oo, mayor ba?
Boyito Dizon.
Dating mayor.
Ay, walang nakalagay na dati, basta mayor.
Uh, uh, dapat may F man lang sa bunga.
Ah, ah, nakalagay Mayor Boyito.
<laughs> Para former.
Yung isa naman, Mayor Doc Lito Galapon.
Ah, Mayor Doklito.
Kaya sabi ko kay S J, kay Giwo, kay P I O, ay, dalawa mayor pala natin ngayon, sabi ko gano'n.
Magkatunog pa, ah.
<laughs> Dalawa yung, ah, dalawang, ano, parehong mayor eh. Parang dalawang mayor ah.
Mm-mm. Pero syempre nakikiramay lang din talaga sila.
Sabi ko gano'n. Siyempre nakikiramay at ka, pinaka, isa daw sa pinakamaagang, ah, ah, pumunta doon sa Burol ay si Mayor Doc, ah, Lito Galapon.
Oo. Mm-mm. Oo. Naikwento din ba ni?
So,
Hindi ko kasi narinig yun eh.
ah, oo, oo.
Nung nabanggit ni nabanggit na rin ni Sir S J.
Nabanggit ni, ni S J. Oo, ni Sir S J.
Mm-mm.
Yung, ah, si, tapos nga nagpakabit ng mga tent. Tent ng, ah, ano ba napansin mo sa tent? Anong kulay ba? May sariling tent na ba si Mayor Doc Lito Galapon o yung tent ng, ah, ng munisipyo?
Berde. Wala. Hindi ko napansin eh.
Mm.
Hindi ko nakita yung pangalan. Pero kulay parang berde eh.
Mm.
Parang yan din yung mga kinakabit sa mga, baka munisipyo kasi yan din yung kinakabit sa mga, sa mga, sa mga ano, activities.
Mm. B M D, oo. Ayun, yung ah, kung mapapansin niyo sa video, ah, nandun ako eh, di ba nakaupo ako?
Mm-mm.
Kaibigan ko si Yam, yung kapatid.
Yung uh, kapatid, ah, uh, yung kapatid ni Kuya S J.
Oo. Ah, oo, may isang time na nagkasama kami sa, hindi, ahead siya ng one year.
Hindi ba magkaklase kayo? Ay.
Saka, all siya ako, Corregidor siya.
All siya din siya eh. Ay, Corregidor ba siya?
Oo, kasi yung nanay nila is a teacher, isa daw sa pinakamahusay na guro ng Corregidor, yung mother nila.
Hmm. Oh, pero maaga rin nagpaalam yung mam- mami nila eh.
Oo, Giwo.
Parang narinig ko.
May mga edad na rin, tapos yung tatay ay, ah, trabahador sa N I A, sa ni, ah, empleyado, empleyado, trabahador, empleyado.
Trabahador, empleyado. Oh, oo. Dito, sa Guimba.
In, in, ah, hindi, kung saan nagsimula ang N I A yata eh, parang, ah, N I A, in, hindi eh.
O N I A uh, main. As in N I A, as in hindi Upris, hindi Maris, basta N I A lang.
Wala. N I A noon, N I A noon.
Yung national, parang central agency.
O, kaya nung, nung ang napuntahan ko dyan, dahil kaibigan ko nga itong si, si, oo, si Miriam, andun din yung isang best friend niya nung high school eh.
Central office. Ayan, ito, nakikita nila yung kay si Ate Yam. Mm. Mm-mm, batchmate din.
Ah, oh, classmate, kaibigan niya.
Mm.
Nung father at kapitbahay, oh, yung pala kakwentuhan natin, ano, ano, ah, nung namatay yung tatay nila, ay, ah, na, napunta rin ako doon.
Kapitbahay. <laughs> Oo. Oo siya, oo.
Oo.
Mm.
Pero ano na yon mga to, andito na ako nun sa radyo.
Radyo. Mm-mm.
Oo.
So recent, hindi, hindi wala pang dalawang dekada.
Wala pa namang sampung taon. Wala pa, oo.
Isang, wala pang isang dekada kasi nineteen pa lang ang radyo eh.
Parang mga siguro two thousand, two thousand fourteen, fifteen, ganyan ba? Mm.
Oh.
Oh, kapatid din yan ni, ano, ni, ah, Kuya Lito.
Mm-mm.
Si, ah, Kuya, ah, Lito Guiuo, na asawa naman ni Ate Luz.
Oo.
Ayan, si Ate Luz yung, ah, ah, naging teacher ng ano dito, ng, ah, daycare.
Mm-mm. Sa Santo Cristo.
O sa Santo Cristo, yan yung mga ka-, mga kasamang daycare na nung kasi simula pa lang nung radyo nun ay may dinulog na silang problema.
Mm-mm.
Oo. Kuya Lito.
Uh, sila ang buena mano, parang gano'n. Hindi, isa sa mga buena mano.
Ah, isa sa mga buena mano. <laughs> Oo. So ayun, ah, mukhang siya yung, hindi ko lang alam, hindi ko masyadong natanong eh.
Panganay ba siya? Itong si Mang Hilario?
Mang Hilario na tawag mo, <laughs> no?
Ano pa ano ba dapat?
O, hi-, Ginoong Hilario.
<laughs> Kuya, uh, Ginoong Hilario.
Oo.
Oh, pero ang tawag ko kasi kay Kuya S, kay S J ay Kuya S J eh.
O kaya Ka Hilario. Kasi, oo. Ka, kasi yan ang tawag sa mga, o sa kanila eh.
Yan ang tawag sa kanila. Mm.
Ka, Ka Hilario o ano yung, ano niya, yung, ko, yung binanggit na code name nung Berting, ano, yung code, oo.
Mm-mm. Berting? Oo. Code name. <laughs> Code name. Ano? X forty-four.
Ko, hindi, ang ko, kumbaga koda, yung ganon, kin-, kinoda ng A F P, alias, oo.
<laughs> Oo. Uh, alias. Oo, oo.
Ah, hindi naman X four four.
Ayun.
Ah. Ayan, ah, Berting, o Ka Berting, kung tawagin.
<laughs> Ay, X forty-four si Bong Navarro kasi. Mm-mm.
So, ayun.
Ayun. Medyo wala pa ng first day pa lang nung burol nung nagpunta tayo eh.
Oo, f-, hapon, ah, kasama natin.
Pero nung bandang hapon na after nung malakas yung ulan, doon nagdatingan na yung mga tao. Kahapon dumaan ako dyan nung bago ako pumunta sa inyo, bandang hapon. Marami ring tao.
Ah, kasi nabanggit na ah, birthday noong namatay, 'di ba?
Kahapon. Ay, oo nga pala. Birthday nga pala niya ngayon.
Oo, sabi ni yung, yung ni Yam, oo, ni Miriam na
Ika sixty-fourth? sixty-fifth yata.
sixty-fourth na siguro, sixty-four.
sixty-fourth, oo. Mm-mm.
Oo, sixty-four, kaya sixty-four.
O, kaya tama, ay, ka, ano, akala ko mali yung detalye <laughs> natin kanina sa National News.
Mm.
Ngayong araw siya nag sixty-four.
sixty-four siya.
Oo, oo.
Mm. Saka sila nagbigay ng data na yun, di ba?
Oo.
Na sixty-four.
Mm-mm, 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 mm-mm.
Kahit doon sa A F P report, di ba, sixty-four?
Ah, bin, eh, wala bang, walang ano doon?
Wala, walang binanggit. Oo. Walang binanggit.
So, doon sa nak- nakita natin doon sa sa, sa doon sa, ano tawag doon sa papel?
Uh, nabanggit na sa kanyang oo.
Mm.
Yung uh, birthday at saka yung libing kung kailan.
Mm, mm.
Mm. Ayun, condolence po sa pamilya.
Oo, tapos ano nga, ah, sixty-four ilan? forty-six years in uh, kumbaga,
forty-six years. So, eighteen years old daw ay ano na, nag-start na siyang mag-serve uh, daw.
oo, nag oo.
Oo.
Kaya forty-six ano, ang haba nun.
Mm-mm.
Ah, wala kayang patid yun, tuloy-tuloy na nakibaka siya sa
Medyo hindi masyadong, yung pamilya kasi hindi rin gaanong nagbigay ng data eh, oo.
inform information. Mm.
Nung nag, uh, try tayong mag-interview, July three.
Kailan kailan ang libing?
And try tayong mag-interview, uh, ito, uh, ito lang muna, tapos pag-uusapan pa namin kung ano yung mga gustong, eh, ano.
July three. Mm. Yung yung narinig ko dun sa kapitbahay na ano, ah, pamilya, hindi kapitbahay ni nila doon.
Kapitbahay mo? Ah, yung sa ano, yung, yung friend na kasabay nating dumalaw.
Oh, yung nagkukwento sa San Roque, um, mata, mga matatalino raw, oo.
Matatalino yun. <laughs>
Lalo na daw yung ano na yan nung namatay.
Ah, ah.
Ah, siguro dahil ah, sa saka ano, Corregidor, all, all siya, all siya Corregidor, naglalaban yan, matindi ang competition ng ah, nung araw, oo.
Magkaklase, baka honor student. At saka nung araw, ang Corregidor. Oo, mag ano yan eh. Oo, nung panahon noong araw. <laughs> Oo, yan ang uh, talagang magkakompetisyon at magagaling din talaga yung mga uh, graduate dyan.
Mm. Estudyante, mga graduate diyan.
Oo. Mm-mm.
Graduate din diyan si ano si Mayor Doc Lito Galapon. Ah, siya, ang mga Dizon, di syempre doon nag-aral din dahil eskwela ni eskwelahan nila iyon.
Mm. Mm-mm-mm. Nauna ba ang Corregidor? Nauna ang Corregidor eh. Nakita ko pa yung unang building ng Corregidor na, na talagang sa Olsco?
Kaysa sa ano?
Sa Olsha?
Mm, ewan ko lang.
nineteen forty-seven ang Olsha eh. Ang Olsco.
nineteen forty-seven ba?
Yes.
Nung ginawa yung Pawid na school?
Mm, oh, parang ganun. Oo.
Pawid, oh, siguro nga hindi hindi ko masyadong maalala yung history, yan.
Oo. forty-seven. Baka nineteen twenties. Hindi ko masyado rin kabisado. Pero ang alam ko, nauna yung... Pinakita rin niya noong panahon ng piyesta natin. Yung mga picture-picture ng mga unang eskwelahan nung araw.
Mm.
Ayun. So,
Ayan, pa, sa at ah, siyempre sa tagal niya ng mm, pagkilos niya, ngayon lang siya nauwi dito sa Guimba.
mm.
O, ah, kasi eh, yung mga ganyang klase ng mga ah, rebelde o N P A, tinataguri ang mga most wanted, di ba?
Mm.
Kaya kumbaga, ah, ngayon mo ngayon mo lang malalaman at na uh, makikita, makikilala na siya pala ay taga-Guimba, no?
Mm.
Na uh, kumilos for forty-six years. O yung sabi nila nakibaka uh, kasama ng uh, masa sa Sierra Madre Mountains. Eh, ang haba ng Sierra Madre Mountains na yan. Nagkwento rin si ano si si S J nung uh, uh, saan sila kumbaga sa saan sa Pantabangan o sa encounter site kung nakapunta ba sila doon.
Mm. Doon sa encounter site. Mm-mm. Ano yung sinasabi niya?
Ang nakapunta ay yung mga anak.
Oo.
Sa, pero sa Pantabangan na. Plain daw eh. Sabi niya plain yung area.
Oo. At uh, may night vision ba?
Ah, kokonti na mga puno doon.
Ay, hindi pala. Heat, heat, heat vision. Ay, ano yun? Ah, may, ta- may tawag dun eh.
Baka night vision.
Hindi, yung heat, uh, yung, yung makikita mo na merong tao, tapos kulay red.
Yung nakikita sa... Ay, gano'n.
Heat signature? I don't know. Hindi ko matandaan kung ano yung term niya.
Signal.
Oo, basta heat.
Parang may gano'n.
Oo, hindi siya night vision.
Hindi ko masyadong ano.
Ah, yan. Hindi ko mas, hindi ko naintindihan. <laughs> Basta't may heat. Yung bang meron kang kinakabit sa telescope ata.
Mm.
Para pagka, oo, pag, uh, kung may tao kasi may yung heat ng tao, makikita yung katawan, parang ganon.
Tapos kayang i-identify yan na kung may tao doon, oo. Ka- ah.
Oo.
Oh, gano'n.
Oo. Hindi ko, heat signal ba yun?
Oo.
<laughs> Anyway, so yun.
Sige, oo. Di siyempre dun sa military, ah, nag, sa statement naman nila, eh, nalulungkot din sila at nakiki, ah, sympathy, ano, sympathy.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero sana nga lang daw, eh, ah, ano, may programa yung gobyerno, sumama na lang sila doon.
Mm-mm.
Pero, ah, bagamat may ganun ng gobyerno, kasi ang nagpapasya naman doon ay yung mga sarili, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Katulad niyan, nagtuloy-tuloy. At siguro talagang nakita niya din na andun yung sarili niya sa grupo ng mga N P A.
Mm-mm.
Okay?